Ang kasaysayan ay ginawa. Opisyal nang binuksan ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition ang mga pinto nito, na pinagsasama-sama ang Kapamilya at Kapuso Stars sa iisang bubong sa pinakaunang pagkakataon. Sa matinding hamon, hindi inaasahang twist, at hindi malilimutang sandali, ang season na ito ay nakatakdang maging pinakakapanapanabik pa. Ang pinakahihintay na E Celebrity Collab Edition ay nagsimula noong Marso siyam, dalawang libo at dalawampu't lima na minarkahan ang isang bagong kabanata sa Philippine Reality T V. Nasaksihan ng mga tagahanga ang isang kapanapanabik na pagbubukas habang sina Asia's Limitless star Julie Anne San Jose at kapamilya singer-actor Darren Espanto ang gumanap ng iconic na Yield Theme Song. Gumagabay sa ating mga celebrity housemates sa paglalakbay na ito ay ang ating mga batikang E O hosts, Bianca Gonzalez, Robi Domingo, at Melai Cantiveros. Joining them are Alexa Ilacad, representing Kapamilya, and Kapuso stars Gabbi Garcia and Mavy Legaspi. Bagamat wala sa unang gabi, nakatakda rin sina Kim Chiu at Enchong Dee na kumuha ng mga tungkulin sa pagho-host sa buong season. Unang pumasok sa bahay ang mga Kapuso celebrity housemates natin. Kilalanin natin sila: Ashley Ortega, isang mahuhusay na artista at figure skater na kilala sa kanyang kagandahan at kagandahan, Effie Martinez, isang umuusbong na bituin na may magandang karera sa hinaharap, Will Ashley, isang batang heartthrob na nakatakdang magnakaw ng mga puso sa loob ng bahay, Josh Ford, Charlie Fleming, at Dustin Yu, ang mga sariwang mukha mula sa listahan ng mga sumisikat na talento ng Yale, Mika Salamanca, isang social media influencer na handang harapin ang hamon, Michael Sager. Isang huli ngunit kapanapanabik na karagdagan sa Kapuso Team. Kumakatawan sa Kapamilya Network, mayroon kaming stellar lineup, Yay Bonifacio, the dancing sensation who has made waves internationally, Esnyr, isang TikTok star na kilala sa kanyang comedic genius, Brent Manalo, isang sumisikat na heartthrob na may hindi maikakailang charisma, Klarisse de Guzman, isang makapangyarihang mang-aawit na handang magpakita ng higit pa sa kanyang boses, River Joseph at Ralph de Guzman, mga talentadong young stars na nagdadala ng kanilang A-game, Kira Balinger, isang artistang may kagandahan, talino, at talentong kapareha. Sorpresa, sorpresa! Si Ivana Alawi ang aming special celebrity guest housemate. But there's a twist, si Kuya has gave her secret mission to convince the housemates that she's an official contestant. Magtatagumpay ba siya, o ang kanyang takip ay sasabog? Manatiling nakatutok. Katulad ng mga nakaraang season, haharapin ng ating celebrity housemates ang mga kapanapanabik na hamon na sumusubok sa kanilang tibay, pagtutulungan, at emosyonal na lakas. Kailangan nilang patunayan ang kanilang kakayahang magtulungan, anuman ang tunggalian ng network.
Mabubuo ba ang pagkakaibigan? Tataas ba ang tensyon? Isang bagay ang sigurado, ito ay magiging isang ligaw na biyahe. With only labinlima housemates introduced so far, sino pa ang sasali sa Ye House? Paano magbubuklod ang Kapuso at Kapamilya Stars sa makasaysayang panahon na ito? Asahan ang mga drama, tawanan, at nakakatuwang mga sandali habang sinusundan natin ang kanilang paglalakbay sa loob ng bahay ni Kuya. Sino ang pinag-ugatan mo ngayong season? Sinong kasambahay ang babangon bilang paborito ng mga tagahanga? Magkomento sa ibaba at ipaalam sa amin. Huwag kalimutang i-like, ibahagi, at mag-subscribe para sa lahat ng pinakabagong update sa Ye Celebrity Collab Edition. Pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng isang episode. Humanda sa pinaka hindi malilimutang Ye Season. Manatiling nakatutok at hayaang magsimula ang laro.